Namiss kita! Ngayon na tayo nagkita ulit.
Lockdown yung last, di ba?
Oo nga, ang tagal na nun. Grabe.
Mega Mall.
Oo, hi! Hello, bumili ka ba?
Oo.
Ay, thank you, thank you po. Thank you.
Mga kaibigan, welcome back sa aking channel kung saan natin pag-uusapan ang mga latest na balita at chika sa showbiz. Ngayon ay ating alamin kung ano ang nangyari kay Andrea Brillantes na nagtrending sa social media dahil sa kanyang pagbisita sa S M Clark. Ayon sa mga ulat, si Andrea Brillantes ay pumunta sa S M Clark para i-promote ang kanyang bagong ini-endorse na supplement product. Ito ay isang natural na pampaganda ng balat, buhok at kuko na may mga sangkap na collagen. Si Andrea ay kilala bilang isang sikat na young actress na gumanap sa mga hit na teleserye tulad ng Kadenang Ginto. Makikita sa video na si Andrea ay maraming fans na naghihintay sa kanya sa mall. Sa isang video na ibinahagi ng isang netizen, makikita na dinumog si Andrea ng mga fans na gustong makita siya ng malapitan at makakuha ng selfie. Halos hindi makalakad si Andrea dahil sa dami ng mga tao na nakapaligid sa kanya. Mabuti na lang at may mga security guards. Narito ang video.
Talaga everyday kung ano na ang chika at anong mangyayari kay Sky. Grabe, at ngayon, alam mo Andrea, I think we are ready. And pwede tayo magpa-picture with Andrea if you have a receipt. Again, pwedeng pwede po po tayo bumili ng ating B D Health Booster products dito sa Beauty Derm Kiosk. Habang nandito po ang ating, you would have to take this opportunity. Buy your B D Health Booster products.
Anak, tatlo na lang daw to. Namiss kita! Ngayon na tayo nagkita ulit.
Lockdown yung last, di ba?
Oo nga, ang tagal na nun. Grabe.
Mega Mall.
Oo, hi! Hello, bumili ka ba?
Oo.
Ay, thank you, thank you po. Thank you, thank you.
Ay, paalis na.